Sa mga naunang panahon, ang paglutas ng krimen ay matagal o mahirap dahil na rin sa mabagal na pagtuklas ng mga ebidensya. Ngunit dahil sa makabagong teknolohiya ngayon, ay naging malaking tulong yon para mapabilis na malutas at mahuli ang mga kriminal. At isa na doon ang C C T V. Sa ngayon, kahit saang sulok ay may inilalagay ng mga C C T V dahil sa malaking naitutulong nito para makita ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, mapadisgrasya, pagpatay, aksidente, pagnanakaw at marami pang iba. Noong April twenty-seven, two thousand fourteen, si Lan Cunyo na isang thirty-six years old at nagmamay-ari ng isang factory sa Taiwan ay nawawala. Nalaman ng kanyang pamilya na hindi ito pumunta sa trabaho at hindi rin ito makontak kaya tumawag na sila sa pulis. Nalaman ng mga pulis na umuwi ito sa apartment nila ng kanyang girlfriend pagkatapos nitong magtrabaho bandang alas tres ng madaling araw noong April twenty-seven. Matapos niyang maipark ang kanyang sasakyan sa parking lot, ay dumiretso ito sa elevator ng apartment, ngunit hindi na ito nakita pa ulit matapos niyang makalabas sa elevator. Ngunit ayon sa kanyang girlfriend ay hindi ito bumalik sa kanilang apartment nung araw na yon. Ibig sabihin na mula elevator ay bigla na lang itong nawala bago pa man ito makapasok sa kanilang apartment. May nakasalubong bang masamang tao si Lan paglabas nito sa elevator at kinaladkad ang kanyang katawan pababa ng hagdanan? O kusa ba itong bumaba sa hagdanan dahil sa naisipan niyang umalis ulit? Sinuri ng mga pulis ang buong apartment building at sa iba pang building sa parehong komunidad. Kahit ang pamilya ni Lan ay tumulong na rin sa paghahanap, ngunit walang naging resulta. Ang kanyang girlfriend na si Huang Jingyu ay nagbigay ng dalawang impormasyon sa mga pulis. Una ay sinabi niya na si Lan ay nakipagkita sa kliyente nung gabing yon sa isang hotel. At pangalawa ay sinabi niya na may bipolar disorder si Lan at natatakot siya na baka may ginawa itong kalokohan. Sa mga oras na yon, ang kaso ni Elisa Lam ay malawak na pinag-uusapan sa Taiwan. Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong nangyari kay Elisa Lam, siya ay twenty-one years old na college student at huling nakita din sa elevator ng hotel ng kanyang tinutuluyan na parang may pinagtataguan sa Cecil Hotel sa Los Angeles noong February two thousand thirteen. At kalaunan ay natagpuan ang wala ng buhay niyang katawan sa loob ng water tank sa rooftop ng hotel. At sa huli ay nalaman na ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay accidental drowning dahil sa bipolar disorder. At kagaya ni Elisa ay halos magkapareho na bigla na lamang silang hindi nakita pagkalabas ng elevator. Kaya iniisip nila na baka winakasan nila ng kanyang sariling buhay o na aksidente at maaring nasa malayong lugar ang bangkay ngunit hindi pa lang nahahanap.
Maingat na sinuri ng mga pulis ang tangke ng tubig sa rooftop, ngunit walang bakas ng presensya ni Lan. Si Huang ay nagpapakita ng matinding kalungkutan at patuloy na sinasabi na mahal na mahal niya si Lan at hindi na siya makakain o nakakatulog mula nung nawala ito. Kahit na ang mga pulis na nag-imbestiga sa garahe ay sinundan ni Huang at makikitang sobra itong nag-aalala at nalulumbay. Ininspeksyon muna ng mga pulis ang kanilang apartment at walang nakitang kakaiba maliban na lamang sa napakalinis nito. Sinabi ni Huang na nilinis niya ang bahay matapos mawala ang kanyang boyfriend dahil ugali na niya na kapag siya nababalisa ay naglilinis ito. Pagkatapos ay sinuri ng mga pulis ang surveillance footage ng elevator sa kanilang apartment building pagkatapos mawala ni Lan. At nalaman nila na sa ikalawang araw pagkatapos ng pagkawala nito, isang babaeng nakasuot ng jacket at helmet ang pumasok sa elevator na may dalang malalaki at maliliit na bag at dinala ang mga bag na yon sa garahe. Ginawa niya yon ng limang beses at dahil sa nakatakip ang mukha nito pati na ang suot na damit ay imposible na makilala ang babae. Pagkatapos makalabas ng babaeng yon ay sumunod na nakita si Huang na pumasok sa elevator. Nakasuot ito ng puting jacket at dumiretso ito sa garahe. Kaya pinaghihinalaan ng mga pulis si Huang. Matapos mapanood ang surveillance video na yon ay pinaniniwalaan ng mga pulis na ang babaeng nakasuot ng helmet at pulang jacket ay maaring si Huang din. Sa kabuuan ay umabot sa labing isang bags ang nailabas ng babaeng yon sa building papuntang garahe. Kasunod noon ay tinignan nila kung saan niya dinala ang mga bag. Ngunit dahil sa ibang parte ng kalsada ay walang C C T V kaya hindi nila ito nasundan pa kung saan ito dumiretso. Dahil doon ay ininterrogate ng mga pulis si Huang. Tinanong siya kung anong ginawa niya sa araw pagkatapos ng pagkawala ni Lan. Inamin niya na marami siyang nadalang mga bag palabas ng kanyang apartment. Ipinaliwanag niya na ang laman ng mga bag ay mga damit dahil marami siyang gamit sa apartment, kaya inilipat niya ang ilan sa mga yon sa kabilang bahay. Dinala rin niya ang mga pulis sa kanyang bahay upang ipakita na naandon ang mga bag. Gayunpaman, binilang ng mga pulis ang lahat ng mga bag na naandon at nakitang mga lima hanggang anim na bag lang ng mga gamit ang mga yon. Paliwanag ni Huang na inilabas na niya ang ilang mga damit at hindi na niya nabilang pa kung ilang bag na ang natanggalan niya ng laman. Nagpatuloy ang mga pulis na i-check ang surveillance footage sa elevator. Zinom nila ang video nung pinindot ni Huang ang elevator at nakita nilang may band-aid ito sa kanyang daliri, indikasyon na siya ay may sugat. Paliwanag ni Huang na aksidente niyang nasugatan ang kanyang daliri habang siya ay naghihiwa ng gulay. Kahit na malakas ang hinala ng mga pulis na si Huang ang suspect ay wala silang ebidensya para mapatunayan na ginawa niya ang krimen. Makatatlong beses na sinuri ng mga pulis ang loob ng kanilang apartment at nagsagawa na sila ng luminol reaction test. Ang luminol ay napakasensitibo at kahit na nilinis na ang lugar na nakontamina ng dugo ay magkakaroon pa rin ito ng reaction matapos ma-spray. Ngunit wala silang nakitang blood reaction na natagpuan sa apartment.
At dahil walang direktang ebidensya ay dinala pa rin ng mga pulis si Huang sa police station para makausap ito ng masinsinan at matanong. Pagkatapos ng twenty-four hours na tuloy-tuloy na interogasyon, sa wakas ay umamin si Huang. Sinabi niya na patay na si Lan. Kaya sa huli ay hindi na ang pulis ang nakakita ng ebidensya o natagpuan ang bangkay, kundi si Huang mismo umamin kaya mabilis na nalutas ang kaso. Si Lan ay nagpapatakbo ng isang factory at kumikita ito ng four hundred thousand Taiwan dollars kada taon. Ilang taon na silang magkasama ni Huang. Si Huang ay sampung taong mas matanda kay Lan. Dalawang beses na itong kinasal dati at may isang anak na itong babae. Dalawang taon bago ang pagpatay ay hinimok ni Lan si Huang na mag-invest ng thirty thousand Taiwan dollars sa kanyang factory. Nangako sila na bibigyan niya si Huang ng two hundred thousand Taiwan dollars bilang dividendo kada taon. Ngunit matapos ang taon hindi tinupad ni Lan ang kanyang pangako at tumangging magbayad ng dividendo. Nagalit si Huang sa ginawa ni Lan. Bukod pa doon ay umaasa din si Huang na siya ay pakakasalan ni Lan. Ngunit nung nabuntis si Huang ay hinimok siya ni Lan na ipalaglag ang bata dahil ayon sa kanya ay hindi papayag ang kanyang mga magulang na pakasalan si Huang dahil sa agwat ng kanilang edad at sa iba pang rason. Mula noon ay may itinatago ng sama na loob si Huang kay Lan at sa mga magulang nito. Katunayan ay nakapag-isip pa si Huang na patay ng mga magulang ni Lan para makaganti ito. Matapos niyang mapatay si Lan, ay nagdala pa ito ng gasoline barrel sa bahay ng mga magulang ni Lan at plano niyang sunugin ang mga ito, ngunit kalaunan ay hindi rin niya naituloy. Isang araw bago ang pagpatay ay pumunta si Huang sa isang tindahan para bumili ng lalagyanan ng gasolina at malaking palanggana. At para hindi makilala ay nagsuot ito ng helmet at nagbayad ng cash para hindi ma-identify ang kanyang pagkakakilanlan. Nung umuwi sila nung araw na yon bandang alas tres ng madaling araw, ay pinagtimpla siya ni Huang ng matapang na black tea para hindi niya maamoy ang inilagay niyang sampung sleeping pills. Nakuha ni Huang ang sleeping pills na yon nung nagpa-check up ito sa doktor at nagkunwaring hindi siya nakakatulog sa gabi. Pagkatapos mainom ni Lan ang tea ay agad itong humiga at agad na nakatulog. Pagkatapos ay kumuha si Huang ng kutsilyo at agad na sinaksak si Lan sa leeg. At para maiwasang kumalat ang mga dugo, ay naglagay niya ito ng malaking plastic sa higaan bago pa gawin ang pagpatay. Matapos mamatay ni Lan ay hinila ni Huang ang wala ng buhay na katawan nito sa bathroom at inilagay ang kanyang leeg sa malaking palanggana para doon na tumulo ang dugo. At pagkatapos ng tatlo at apat na oras ay tuluyan nang huminto ang paglabas ng mga dugo. Kasunod noon ay inilagay niya ang katawan ni Lan sa bathtub at doon na niya inumpisahan na pagputol-putulin. Pinutol niya ito sa pitong piraso at binalot ang kada parte ng katawan ng damit. At sa nakitang labing isa ng mga bag sa elevator, apat doon ay talagang mga damit. Baka sakaling mahanap siya ng mga pulis sa pamamagitan ng surveillance. Inilagay niya ang mga parte ng katawan sa mga bag kasama ang maraming damit. At makatatlong beses pa siya nagpalit ng damit para hindi siya makilala ng mga pulis.
Pagkatapos niyang makaalis sa apartment ay sumakay ng motor si Huang at dumaan sa mga blind spot na walang C C T V. At doon ay inilagay niya ang lahat ng bag sa narentang sasakyan at nagmaneho ito para itapon ang katawan. Katunayan ay walang nakakaalam na marunong si Huang mag-drive ng sasakyan dahil sa palihim itong nag-aral mag-drive at makakuha ng lisensya para lamang sa plano niyang siya mismo ang magmamaneho ng sasakyan na siyang gagamitin niya sa pagtago at pagtapon sa katawan ni Lan. Dito nagpapakita na matagal na niyang plinano ang pagpatay. Nagmaneho ito papunta sa kagubatan ng isang malayong bayan at sa kanya binuhusan ng gasolina ang katawan nito kasama na doon ang mga dugoang kumot at mga damit. Agad niyang sinindihan ang mga damit na may gasolina kasamang katawan ni Lan at agad na umalis. Kasunod noon ay pumunta ulit siya sa isang lugar na walang C C T V at doon niya tinapon ang wala ng laman na container ng gasolina. Sa kasunod na araw ay binalikan niya ang lugar kung saan niya sinunog ang katawan ni Lan. Doon ay nakita niya na ang kamay at paa ni Lan ay tuluyan ng nasunog, ngunit ang katawan at ulo nito ay hindi. Kaya mabilis siyang naghukay sa malapit at ibinaon ang natitirang bahagi ng katawan at maingat na tinakpan yon ng mga damo. Kung hindi umamin si Huang, baka hindi mahanap ng mga pulis ang bangkay. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang apartment at itinago ang kutsilyo. Doon ay nag-isip siya ng mabuti ng mga isasagot sa mga pulis habang inaantay ang mga ito na pumunta sa kanilang apartment. Masasabing maingat at masusing pinagplanuhan ni Huang ang krimen kahit sa maliliit na detalye. At dahil sa walang makitang ebidensya ang mga pulis at dahil sa malakas din ang hinala nila na si Huang ang suspect at pinag-isipan nila na gagawin nila ang psychological tactics. At sa kabutihang palad, ang kanyang psychological defense ay hindi ganon kalakas. Kaya matapos lamang ng twenty-four hours ay umamin ito. Ayon kay Huang ay dalawang taon niyang plinano ang pagpatay. Napakalaki ng sama ng loob at hinanakit niya kay Lan at sa mga magulang nito. Ngunit tiniis niya yon sa loob ng dalawang taon at ipinakita kay Lan na siya ay mapagmahal at mabait na girlfriend para hindi ito magduda. Noong dumating ang mga pulis ay nagpakita siya na siya ay nagdadalamhating girlfriend. Naisahan man sa pera ni Lan si Huang, ngunit hindi nila inaasahan ang paraan ng paghingi ng kabayaran ni Huang para sa perang inaasahan niyang maibigay sa kanya. Sa mata ng pamilya ni Lan, siya ay may mabuting kalooban at mabait kahit na hindi sila pabor sa kanilang relasyon. Kahit ang sarili niyang anak at kapatid ay hindi makapaniwala na magagawa ng ina ang pumatay.
我昨天看到新闻，我真的觉得说我妈妈真的那个，我以为那个是假的，我妈妈不可能这样子的，那怎么会我会去做这种事情？我觉得说肯定是被逼的。这样的男人把自己弄弄成的这样的结局，真的没想到。我姐姐真的，我怎么这么可怜，命那么苦啊！那是的，人家也过得开心吗？也不会这样。
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!